Pwede natin maitulong.
Pambungad na programa para sa Buwan ng Agham, ating saksihan.
Para sa susunod na umulan, kung papahamak, hindi na ganun.
Nagtipon-tipon ang mga estudyante at guro upang dumalo sa pambungad na programa para sa Buwan ng Agham, kung saan tinalakay ang mga pinaghandaang magiging aktibidad at kompetisyon na lalahukan ng mga estudyante para sa pagdiriwang ng Buwan ng Agham.
Isang mapagpalang araw, Mas Williams. Handa na ba kayo sa pagsisimula ng Science Month? Kung oo, samahan niyo kami sa pag-uumpisa para sa programa ng Buwan ng Agham. Andito tayo ngayon sa Junior High School Building para sa panimulang programa para sa Buwan ng Agham. Tiyak na maraming hinandang mga preparasyon, aktibidad at programa ang mga guro para sa ating mga kapwa-estudyante. Ikinagagalak nating makasama si Ma'am Perlita Silent Hueca. Ngayon pong nagsimula na po ang Buwan ng Agham, ano po ba ang mga preparasyon po na ginawa niyo para po masigurong masaya at maging, magiging maayos po ang buwan na ito para po sa mga estudyante?
Siyempre, una sa lahat, inalam muna namin yung theme ng science para malaman namin kung saan kami mag-uumpisa. Di ba nga sabi natin, specialized uh, sensing solution, surveying, siyempre, alamin natin ang problema. Umpisa natin ang problema sa school, kung ano ba ang magiging solusyon. Katulad ng sabi ng principal natin kanina, it is all about the garbage, basura sa eskwelahan. It is may na kulang sa disiplina ng bata, so kailangan maturuan, bigyan ng pagsusuri, hindi lamang yung tinatawag natin na mag-experiment ka dyan, turuan ng bata na mag-eksperimento, turuan ng bata na alamin ang laboratory uh, equipment, hindi lang yung ganon. Okay, kaya iba yung team natin ngayon. So yung paghahanda, nagsimula yan, syempre, sa team na kung ano yung science team. And at the same time, syempre, kailangan namin yung mga science club officer and YESOC officer na gumawa ng action plan related doon sa team ngayon.
Nawa po ay marami po matutunan ng mga bata sa buwan na po ito. Maraming salamat.
Thank you!
Kasama rin natin si Eileen Torres, ang Vice President ng S S L G. Ngayon nagsimula na ang Buwan ng Agham, ano ba ang mga inaasahan mo para sa buwan na ito?
Ang, ano, Fashionista, which is, ito yung program last year, di ba? So, Ang Fashionista is, ito yung nakakatulong para mabawasan din yung mga solid waste, which is mga bottle, paper. Pwede natin siyang i, ano, i-recycle ng i-recycle hanggang sa mabawasan na mabawasan yung solid waste na problema ng ating bansa. Yun lang. Thank you.
Nawa'y marami tayong matutunan para sa buwan na ito. Maraming salamat po. Ngayong buwan ng agham, nawa ay marami tayong mga aral at leksyon na matutunan na magagamit rin natin sa ating kinabukasan. Muli ako si Queen Madeline D. Panganiban para sa Balitang Kalatas!